First day, unang araw ng twenty twenty-four, gala tayo sa M O A. Para taon-taon, araw-araw na gala.
Alis mo yung baba mo konti.
Iba natin konti. Andito pala po kami sa Talaba, Bacoor. Sama po kayo sa M O A. Ang ganda, walang traffic. Mula Dasma, Imus, Bacoor. Walang traffic. Walang ganong sasakyan ngayon. Sarap bumiyahe. Pupunta po kami sa Batangas sa isang araw. Sama din po kayo. Sasama namin kayo doon kasi maliligo uli kami. Noong nakaraan nagpunta kami doon eh. Naggala kami. Ay, nan- naligo pala kami. Three days kami doon. Dito na tayo sa Manila. Ang ganda. Walang ganong sasakyan. Wala talagang traffic. Stop. Stoplight lang. Ganda talaga ng Manila. O, di ba? Stoplight na pero ba't putput siya ng putput? Anong meron? Ah, nagmamadali siguro yung emergency. Hindi po makaka-stop. At may putput, may emergency siguro. Hindi po makakatakbo. Emergency na yan, ah, pang pagka ganon.
Mm.
Walang tigil si kuya. Hmm, nagpuputput. Sino kaya yun? Siguro itong naka-red. Ewan. Ayala Mall. Walang kasasasakyan doon sa kabila, oh.
City of Dreams.
City of Dreams. Ayan ang City of Dreams. Dito naman sa kabila, ah, ano, Aseana City. Dito na po tayo sa M O A. Liliko lang tayo dyan sa kabila, sa kaliwa. Para siyang mausok, no? Siguro gawa ng mga paputok. Para mapag siyang datingan niya.
Tayo sa likod.
Doon tayo sa likod, magpa-parking. Ngayon po, M O A na tayo. Silipin natin yung ganap dito sa M O A.
Sa likod.
Unang araw ng twenty twenty-four eh. Tingnan natin kung anong meron dito. Nung nakaraan nakapunta kami to, dito, two years ba pang? Ano, maraming tao ng January one din. January one po ngayon.
Tayo punta.
Dito muna namin kayo dadalhin sa labas. Dito sa likod ng M O A.
Yun naman.
Yun naman, ah. Yun naman, ah. Naku, hindi ko nakuha yung aking payong. Tingnan nyo guys, oh. Palalawakin pa ata itong M O A. Wow, ang galing. Tingnan nyo, oh. Ala. Oh. Mainit na, doon tayo sa loob. Lakad-lakad.
Happy New Year!
Happy New Year. Sobrang ganda ng Christmas tree. Siguro ang ganda ng ilaw niyan sa gabi. Hindi na kami nagpaabot yan ng gabi. Kasi masarap umuwi pag medyo maliwanag pa. Yan nga pala yung likod ng M O A. Yung M O A. Mall. Ang ganda. Meron silang event dyan. Pinanood namin. Pero yung mga yan, nagpa-practice pa lang po yan. Bali, ang, ang gagawin nila mamaya, meron palang parada. Yun. Nakakatuwa. Ang gagaling nila dyan, oh. Magtumbling-tumbling. Ano bang tawag dyan? Comment nyo na lang po. Ang gagaling talaga nila. Pinanood namin ni Mister Oh, yung hinahagis-hagis na ganyan. Nakakatuwa. Practice pa lang po yan, ha. Ang galing talaga nila. Sobra. Pinanood na namin yan kasi nga hindi na kami makakati ng parada. Alas sais po yun ng ano eh. six P M ng hapon or ng gabi. Maraming nanonood, ayan. Pero konti pa lang po yan. Makikita nyo po napakaraming tao niyan. Masishare ko ba mamaya? Ay, hindi, hindi ko masishare kasi maaga kami umuwi ng time na yan eh. Ayan, lakad-lakad lang kami ni Mister Enjoy, enjoy. Ayan. Bali po pala hindi pa bukas ang mall, ang M O A niyan. Ang ginawa namin ni Mister, ayan, doon lang kami sa likod. Nag-stay lang, nagtambay lang kami dyan sa labas ng mall. Tapos yung kinakain po namin yan, cake, handa namin yan ng New Year.
Yun nga po, tulad ng sabi ko, January one po yan ng time na yan, yung oras na yan, yung araw na yan. Buti na lang nagbaon ako. Mahilig kasi ako magbaon eh. Hindi pwedeng hindi ako magbabaon pagka medyo mahaba-haba ang biyahe kasi po inaantok talaga ako. Eh, ayoko po kasi matutulog sa biyahe. Naiidlip lang ako ng konting-konti tapos gising na. Mas gusto ko yung gising ako kaysa tulog ako na habang nabiyahe. Kaya kung alam nyo po, hindi nyo po na itatanong, gusto ko pag bibiyahe marami akong stock na kakainin, chichirya, ganyan. Tapos ayan, biscuit, cake, basta kahit ano po kailangan meron akong baon. So ayan, dyan muna kami ni Mister sa labas, bonding namin. Cellphone, cellphone, kain-kain, ganyan. Kasi po sarado pa yung M O A kaya nandiyan dyan pa kami. O diba? Sweet-sweetan. <laughs> Hindi po. Sweet po talaga ako kay Mister. Kailangan natin yung mga misis. Sweet tayo sa mga mister natin. Siyempre dapat ganun din sila, diba? O, napapasayaw pa ako sa sobrang sarap. San ka pa, mister? O, isa pa. Subuan mo si mister. O, ang takaw mo. <laughs> Ikaw pa rin pala yung susubo. Ako pa rin pala eh, no? Hindi sinubuan si mister. O, yan. Bonding namin ni mister sa labas. Date po namin yan.
Naka-close pa. Tayo muna magbubukas ng M O A. Happy New Year po! Ay, kami una nakapasok ni Mister Oh.
Hindi raw, kanina pa raw siya.
Kanino pa raw siya, ha?
Sabi ko, ba't ka na malit ah? <laughs> Kaya doon ako sa taas, sabi niya.
<laughs>
<laughs>
Muntik na malate.
Ayun, tingnan yung mga tao.
Ay, ng mga tao. Say hi! <laughs> Matik, matik.
Totoo po yung narinig nyo na kami ni Mister ang unang pumasok dyan. Tapos, ayan, kasunod namin yung mga tao. O, diba? Pero kung tutuusin po, konti pa lang yung mga tao na yan. Mamaya pa dadami talaga ng sobra. Maaga po po kasi ng time na yan, ten A M. Alas dose pala ang bukas ng M O A, ng mga mall kasi nga January one, diba? Bagong taon. Kaya tanghali na sila nagbubukas, half day lang sila. Tapos ayan, lakad-lakad lang kami ni Mister. Tapos ayun, pinakain niya ako. Kain kami, date-date kami dyan. O, di ba nakakatuwa, seryoso kunwari. Kain. Kain ng kain. <laughs> Pampalaki ng tiyan, pampataba, o, di ba? So, ayan yung mga in-order namin ni Mister. Siya lang nakakaalam niyan. Sa Japanese restaurant niya po ako ikinain. Ang natatandaan ko lang dyan na in-order ni Mister is tempura. O, sweet ni Mister. O, oo, oo, kahit ang init-init. O, <laughs> totoo po, nainitan talaga ako dyan kasi bagong luto. Nasa harap po kasi namin yung ano, yung nagluluto o yung cook. Yung chef nung time na yan. Di ko na na naibuidyo kasi talagang na-amaze ako. Sayang nga eh, sana napakita ko kung paano niya i- gawin, iluto yung mga, yung order namin na yan. Fried rice.
Sobrang sarap po. First time ko nakakain sa Japanese restaurant. Si Mister madalas daw siya kumain yan. Sanay siya mag-chopstick pero um, gusto niya, siyempre kasi hindi nga ako marunong. So sabi niya, samahan, ano na lang, dalawa na lang daw kami mag ano, mag-pork o yung kutsara tinidor. O diba? Sarap. Yun oh. Kain po tayo. Ang sarap po ng luto ng Japanese store, yung restaurant na yan. Nakakatuwa. Sarap po talaga. Try nyo rin po kumain dyan. Napakasarap talaga. <laughs> Paulit-ulit na masarap. Totoo naman. Si Mister subok niya na. So, ayan, pagtapos namin kumain, siyempre, lakad-lakad na naman sa mall. Tulad ng sabi ko, date-date lang kami dyan. Kuha-kuha ng picture. Yan, sa kabila yan, sa entrance na yan. Kinuhanan ako ng pi- yung picture ni Mister dyan sa likod. Tapos, ayan po yung pinaka-main o pinaka-loob ng M O A. Kasi, di ba malaki yan. Maraming lalakarin mo. Pero yan, yan time na yan. Nandiyan kami sa pinakagitna ng mall. Ng M O A na yan. Napakaganda po ng decoration nila. Wala po pala, hindi namin kasama mga bata. Pagod. Pahinga lang sila, kami lang. Tulog pa kasi sila nang umalis kami. Inagahan namin ni Mister kasi sabi niya baka daw traffic. Sabi ko, hindi traffic kasi nung nakaraang taon, nagpunta kami dyan, wala naman traffic. So yun nga, totoo, walang traffic. Dire-diretso. I-stop ka lang pag stoplight na. Tingnan niyo po, ang ganda talaga ng decoration nila dyan. Laki ng mga bola na yan. Ako hindi mo mayayapos yan sa sobrang laki. Yung mga balls na nilagay nila.
Dito kami ngayon. Nanonood kami ni Mister. Nanonood kami ng sine. <laughs> Hindi ako makapagsalita eh. <laughs> Nood tayo sine. Ay! <laughs>
Paalala para sa ating lahat na gumagamit ng kalsada.
Number natin, three.
Dumistansya ng isang metro sa mga nakapaligid mo.
Three. Saan? Ay, nasa baba tayo po.
Obserbahan ang kilos ng mga siklista at mga tao naglalakad. Huwag sakupin ang bike lanes at bigyan daan ang mga naglalakad sa kalsada.
Ay, ay pala. Eh, three, four kasi nakalagay dito eh.
Laging kaliwang daan ang gamitin para mag-overtake. Huwag magmamaneho kapag nakainom o pag sobrang pagod o inaantok.
Yeah.
Saan ticket?
Laging mag-ingat sa daan para ang biyahe.
Yan po palang mga mascot na yan, o mga bear na yan, o whatever kung ano po ang tawag dyan. Yan yun kasama sa parada mamaya ng six P M, guys. O diba ang ganda. Meron diyang Hello Kitty rin kasama dyan sa Hello Kitty. Ayun o. O diba ang laki niya. Para siyang abot kamay mo lang pero sobrang laki po niyan talaga yung mascot na yan. O kung mascot man ang tawag dyan. Sobrang ganda. Marami po yan eh. Hanggang sa kabilaan niyan, hindi na namin pinuntahan ni Mister kasi ang layo, ang nasa dulo. Mahirap maglakad. <laughs> So, yan lang po yung na-share namin. Tapos, ayan, pauwi na kami niyan.
Nakakambon.
Naambon. Buti pa nga hindi naulan ano. Ganda pa ng weather.
Daming tao.
Pauwi na po kami. Inabutan kami ng ulan ni Mister. Daming tao.
Ganyan eh.
Daming pinapaarkil ang bike ko. Uwi na! Sakto. Nanood lang kami ng sine. Yun, kumain. Sa Japanese restaurant. Then, lakad-lakad. Tapos uwi na kami. Yan, dito na tayo sa parking ngayon. Uwi na talaga tayo kasi alas singko na ng hapon. Need nang umuwi. Dito na po kami sa sasakyan. Uwian na po talaga. Naulan, pero may araw naman. Yun nga kanina, kumain kami sa Japanese restaurant, tapos nanood kami ng sine. Date-date lang kami ni Mister. Tapos uwian na. Lakad-lakad lang sa mall. Nag-enjoy. Yun. January first. Happy New Year! Dito pa lang end ko na yung aming vlog. Yan ang share namin ngayon mag-asawa. Ang aming date. Bye-bye! Ticket. Ticket? Nasa akin ba yung ticket? Wala pa. Ako.